Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinatawag ng Quezon City Prosecutor's Office si dating Pangulong Rodrigo Duterte para dumalo sa probe sa December 4 at 11 sa kanilang tanggapan at isumite ang kanyang counter affidavit sa reklamong grave threat na isinampa sa kanya ni ACT Teachers Party List Representative France Castro. Ito ang unang pagkakataon na inisyuhan ng subpoena si Duterte mula nang magtapos ang kanyang termino bilang Pangulo. Noong nakaraang buwan nang sinampahan ng dating presidente ng kasong kriminal alinsunod sa Article 282 ng Revised Penal Code dahil sa umano'y pagbabanta nito sa buhay ni Castro sa isang panayam sa telebisyon. Kung mapapatunayang guilty, pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na buwan ang maaaring harapin ni Duterte, ngunit posible pa itong mapahaba sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act. Nag-ugat ang pananakot ni Duterte sa mambabatas dahil sa pagkwestiyon nito sa hiling na confidential funds na anak ng dating Pangulo na si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Muling magsisilbing tagapagsalita si dating Metropolitan Manila Development Authority o MMDA spokesperson Celine Pialago para naman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ito ang kinumpirma ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Ilang taong nagsilbing tagapagsalita ng MMDA si Pialago noong Administrasyong Duterte. Tumakbo rin ito bilang party list representative noong 2022 elections, ngunit bigo itong manalo. Samantala, pinaghahandaan ng LTFRB ang planong tigil pasada sa Lunes, November 20, ayon sa bagong spokesperson ng ahensya. Nitong Miyerkules ng umaga nang nagdeklara ng 3 araw na nationwide transport strike ang transport group na Pinagkaisang Samahan ng mga Tsuper at Operators Nationwide o PISTON bilang protesta sa nalalapit na palugit sa aplikasyon ng franchise consolidation na bahagi ng Public Utility Vehicle o PUV Modernization Project. Ayon pa sa National President ng grupo na si Mody Floranda, may posibilidad na humaba ang tigil pasada bagay sa pagkilos na magaganap. Malaki raw ang tsansa na magkaroon ng lung cancer ang isang taong matagal na na-expose sa air pollution ayon sa mga eksperto. Batay sa IQ Air World Air Quality Report for 2022, 69 na pwesto ang Pilipinas sa may pinakamasamang air quality mula sa 131 na bansang kabilang dito. Bunsod ito sa smog mula sa inilalabas na usok ng tinatayang higit sa 2 milyong sasakyan na bumabara sa mga lansangan kada araw ayon sa IQ Air. Matatandaang lumapag sa ikaapat na pwesto ang air pollution sa nangungunang salik ng pagkamatay ng tao na umabot sa 6.67 million deaths sa buong mundo base sa datos ng proyekto ng State of Global Air and Clean Air Fund noong 2019. Sa bilang na ito, 74,800 ang naitalang namatay sa Pilipinas sanhi ng polusyon sa hangin. Mula rin sa kaparehong analysis, isa ang lung cancer sa mga sakit na maaaring makuha ng dahil sa air pollution, gayon din ang chronic obstructive pulmonary disease o COPD at pneumonia o impeksyon sa baga.
Abiso ng mga eksperto sa publiko ang ikonsidera sa paglabas ng bahay ang paglalakad o pagbibisikleta o kaya na may paggamit ng solar power upang malabanan ang polusyon sa hangin at climate change. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.